At to this vlog ay nandito kami ngayon sa Whale Skeleton sa Silago, Southern Leyte. Ang una sa Leyte Island. Ang kalansay ng balyena ay ang una sa Leyte samakatuwid. Ang Silago ay isang perpektong destinasyon para sa mga paglalakbay ng pang-edukasyon ng mga mag-aaral sa mga lalawigan ng Leyte at Southern Leyte. Tinutukoy ng mga lokal ang kalansay ng balyena bilang bukog sa dakong isda, buto ng malaking isda. Ang patay na balyena ay nakita sa baybayin ng Silago noong nineteen ninety-six at ito ay napra- napreserba ng mga lokal na opisyal ng komunidad. Ito ay nagagamit na ngayon para sa pampublikong panonood ng sa palaruan ng mga bata sa bayan. Bukod sa pagpakita ng una at nag-iisang whale skeleton sa isla ng Leyte, ang Silago ay kilala rin bilang huling upuan ng natitirang evergreen lowland Dipterocarp forest sa Leyte.
So guys, diyan na pud mi karon diri sa Silago, Southern Leyte. Ang pinakatumoy nga lungsod sa Southern Leyte ug makita nato sa likod ang skeleton. Ang skeleton sa likod. Mo ni ang sikat diri sa Silago nga kuan. Whale shark siguro ni. Unsay pangalan ana? Whale shark?
Shark. Skeleton.
Whale shark, uh, whale shark skeleton. <laughs> Day ko ano bulawan no. Chris Dap. Chris Dap oh day bula ano, gold bar. Chris Dap.
Murag simento na.
Idol, yung isda na nakuha mo, idol. Okay na rin isda. Wala shark na isda ni. Idol.